We're catching time, so...
乗ってもいいですか？大丈夫？
Ayutan deck na. Dito na tayo. Wow! Ganda. Kailangan maabot namin yung liwanag dun sa skywalk. Kasi gusto nila sunset, pero syempre gusto ko makita. O doon, okay daw.
Na tayo, diretso na tayo.
Diretso na tayo Shibuya Sky. Yes. Mag-highway na lang daw para mas mabilis.
Natin ito sa taas.
Anong oras?
Yun na, paano na tayo pagdating doon?
Papanik na.
Para makuha natin ang ano, ang kapaligiran ng buong Metropolitan Tokyo.
Pabalik na tayo doon. Hmm.
Tapos yung, yung, ano, yung konting sunset. Pagkatapos ng, ng ating skywalk, yun na ang inaabangan ng lahat.
Ah, ay, wari ko makakakain ng mada- madami niya sa pagod.
Grabe. Oo nga, grabe ang gutom ko talaga.
Uy, Dayan, maraming salamat ha. Baka magkalimutan mamaya.
Oo.
Ay, mama, kumakain, ano?
<laughs>
じゃあ、英語も喋れる。
Little bit.
Eh?
ちょっと。
A little bit.
Oh, a little bit.
Little bit.
Ay!
Hihinto ka talaga.
Dito kasi tuloy-tuloy sila pag E D C.
Tayo. Gabi.
Pero nakasakay ka din dito?
Sa Tokyo.
Ay, gusto, gusto ko kasi
Sa mga ano
ay, hindi siya nalalaman eh.
Wala nagdadala sa akin, kaya ako na lang nagdadala sa sarili ko doon. May pupunta-puntahan na ako sa medyo malayo-layo.
Saan kasama?
Yung driver natin nakikipag-usap.
Pag medyo sa Tokyo.
Nakaka-English ang konti.
渋谷スカイ。
Doko? Ako, Chi? Ah, this one is Shibuya Sky. Alright, ayan na. That is the Shibuya Sky. Ay, ay.
Gabi na eh.
Ayan. Ayan na po, ayan.
Gutom na rin yun, oh.
Oo.
Hello, kasi mag-densyo-densyo ka pa.
Nagdedensya ka pa, tatak.
Kasi daw mag-ten siya, edit na lang. Ako lang naman yung makwenta. Palibasa, sa kanila, mga taga rito na sila, mabilis na sila magbitaw ng yen.
Pag yung ano, pag yung hindi, pag yung nagtutuloy tayo, di ba? Okay lang yun.
So mga isang ichimang-ichimang sa kanila, easy na lang yan sa kanila.
Pero yung oras kasi natin, hinahabol natin, kaya, dahil kung hindi, hindi tayo makakarating ng ganito oras.
Sa bagay, nung nandito ako, ganun din ako. Pay lang ng pay. Pero ngayon, nanibago ako kaya. Sabi ko, try na tayo something. Let's mo. Ah, let's mo. Let's go.
Diyan.
これ、これ後で撮るでしょ。
So that's the famous Shibuya Crossing na lagi nating... Ah, ito na nga, ito na nga.
Nag-ano ka?
Ito na nga.
これ夜もっとすごいから。
Ha, Roberta?
Yes.
Nagtakbo ka na doon?
Oh, yes.
Ah, wow.
Three times na ba?
そこで止めますから。
Hi, so
あ、じゃあここでいいか。ありがとうございます。
Ah, okay, arigatou gozaimasu.
Targus. Taragus. Targusa.
Ito na.
Ito na.
Four.
Admission. Ego. Admission na kami.
ございます。そしたら画面閉じ。
Hindi na natutuyo. Hindi natutuyo. Tulad nung sa ano, sa kanin. Yung kanin na yun, nung pang
Landscape.
Super bongga talaga dito. Pagkaganda-ganda, three hundred sixty degrees. So kita mo yung lahat, yung buong Metropolitan Tokyo. So kung ano yung mga nakikita natin sa videos at sa mga information sa internet, totoo, ganun siya kaganda. Talaga namang stunning, picturesque, at kung ano na pa mga chenes. Ay nako. So if you visit Tokyo, don't forget to go to this place. Dahil talagang sulit. Okay na okay. Merong bar sa rooftop, pumasok siya ng kapatid doon, nagpainit ng konti, hindi ako sumama kasi hindi naman ako umiinom. Iyon. And then after that, paglabas nila, wala na akong battery. So off na rin yung, ano, yung power bank. Wala na rin. So si kapatid ang meron pa, kaya pinag-shot ko siya ng eksena ng gabi dito sa rooftop ng Shibuya Skywalk. Ang ganda. And after that, pupunta na tayo sa pinakabongga, yung kainan. Pero hindi na natin kukuha na ng buo dahil na-vlog ko na yan. Yung uh, ang kabogable na buffet sa Ginza Happo branch ng Shinjuku.
Sarap!
Sarap.
Grabe siya!
Hindi ba nasusubo, masarap na agad?
Um,
<laughs>
nasubo ko na siya. Ayan siya. Pwede ko basa, no? O, diba? Grabe! Oh, kain kayo. Kain. Mm.
Oh my God!
O, diba? Yeah. Yeah.
Ikaw, Ining, pa-fruits-fruits ka, ha?
Yeah. Bebelo daw siya. Sa inyo?
Mga, mga ten tayo mauwi, ten thirty.
Eight naman dito, mga ano,
Ay, iba pala.
Mga ten, ten, mga
Ay! Ay! Ay, uh, babago na natin.
Inaya kami ni Dayan sa isa sa kanyang mga omise. Uh, ito ay matatagpuan sa Korean Town, yung pinuntahan namin last week. And maganda maganda yung place. At napuwersa tayong kumanta. So, ang kanta kong ito ay para sa inyong lahat. Siyempre, cut-cut para hindi tayo makopyright. <laughs> Okay? Thank you.
Ate kayo din ang puta. Siyempre, ano ba ito sa inyo? Gusto ko sa mas mabuhay lahat ng Pinoy sa masulok ng Robatology for more and more and more. Thank you!
Ayan, so nag-enjoy kami sa ano, sa pagbisita sa kanilang omise.
Super, super enjoy.
Nagkakantahan kami. Ay, nagkakantahan kami.
Thank you, Mama Dayan.
And then maghihiwa-hiwalay na, uwi na kami.
Bagay!
O, di ba? Ate kayo din ang puta.
Ikaw, si Ro!
Siyempre, ano ba ito sa inyo? Gusto ko sa mas mabuhay lahat ng Pinoy sa masulok ng World Robatology for more and more and more. Thank you!